Uh, good P M mga kaidol, dito na naman tayo sa ano, malapit lang sa ano, baryo, no. Uh, try natin dito maghanap ng gagamba. Malalaking mga saging na naman mga kaidol, oh. Um, um, may gagamba mga ka-idol, oh. Uh, kaumpisa pa lang nag ano, gumawa ng bahay. Ito mga ka-idol, oh. Pwede na to. Uh, may katabi pang ano, parang kapatid ata ito, no? Kasi katabi silang ano eh, nagkapitbahay sila eh. Oh. Oh. Ayan po. Yan po mga ka-idol. Uh, may nakita na tayo, no? Uh, pwede na to mga ka-idol. Uh, pwede na to na postahan ito ng mga tres mil ata mga ka-idol, or five thousand. Ito, ka, pwede na to. Kasing laki ng uh, twenty-five. Oh. Uh, siguro mga ka-idol, okay na siguro to. Hindi na tayo humanap ng iba mga ka-idol, no? Uh, ito mga ka-idol, oh. Yan po. Ayan. Ito po mga ka-idol. Yan. Malaki yan mga ka-idol. Yan po. Kita, kitang kita niya mga ka-idol. Yan po. Pwede na yan mga ka-idol. Oh.
Yan mga ka-idol. Yan. Oh. Yan malakas. Oh. Parang ready ready ah. Oh. Tumataas yung kanyang mga panglaban na ano, sipit, no? Oh. Hmm. Hindi ako nagkakamali mga ka-idol. Uh, ilaban ko to sa five thousand. Um, sa next vlog na lang na, na naman tayo mga ka-idol, no? Uh, dito na, dito na lang tayo. Thank you sa panonood niyo mga ka-idol. Thank you very much mga ka-idol.